Ano bang problema, baby?
Ano po kasi, I'm pregnant po kasi, tapos yung jowa ko kasi gusto niya ipalaglag.
Ha?
Baby.
Hala ka. Uy, Christine, charot. <clears throat> Buntis ka. Tapos,
Yung jowa ko po kasi gusto niya ipalaglag yung baby. Tapos ako ayaw.
anong trabaho ng boyfriend mo?
Ano po, hardware, tapos nagpa-part-time po siya, nagki-catering.
Okay. <clears throat> Ganito kasi yan. Yung bata, walang kasalanan yan. No? Kayo yung nagpakasarap. Ang bata labas dyan. Okay? Hindi kasalanan ng bata na mabuo siya sa mundong ito. Okay? Kayo yung gumawa niyan. Panindigan nyo yan. Kung hindi ka man panindigan ng boyfriend mo, panindigan mo yan dahil ikaw ang ina ng bata. Tama?
Kaya nga po, sabi ko sa kanya, kung gusto mo siyang mawala, di mas mabuting ikaw na lang yung mawala, sabi ko. Wala.
Ilan, eh, ilan taon na ba kayo nagsasama?
Wala pa pong taon.
Ay, bumuka agad.
Actually,
Kamagtago.
siguro generation ngayon 2024.
Hindi naman kita ma-judge dyan. Kasi pagdating sa babae kasi, sa mga ganyang bagay, wala eh, marami talagang lalaki na matindi magsalita, di ba? Eh, ganun talaga, eh, nadala ka ng bugso ng iyong damdamin. Bumuka nung pumasok si Manoy, wala tayong magagawa dyan. Pero ganun pa man, sabi ko nga, walang kasalanan yung bata kasi wala namang kamuwang-muwang yung bata eh, di ba?
Hala siya.
So kung hindi ka kayang panindigan ng tatay ng bata, ikaw bilang isang ina, panindigan mo yan kasi nagpakasarap ka din naman eh.
That's po.
Tama?
Actually, single mom kasi ako. Tapos medyo bata po yung boyfriend ko. Siguro, natakot lang siya.
Sinasabi ko na nga ba eh. Yan ang sinasabi ko. Ito yung mga sinasabi ko lagi, single mom. Mag-mute ka kasi muna, oo. Sarap sampalin ng aso mo. Okay. So ito lagi kong sinasabi sa mga single mom, ano. <clears throat> So being a single mom, hindi nyo kailangan ibaba ng husto yung sarili nyo para lang sa isang lalaki o para lang sa isang tao. Diba? If you are single mom, dapat magkaroon ka ng standard sa sarili mo. Kung ano yung standard mo nung single ka pa, dapat mas higitan mo ngayon nung single mom ka na. So bakit? Ay, thank you, kumare.
Kasi marami ka ng pinagdadaanan. Higit sa lahat, meron kang anak na iniingatan. So, dapat iniisip mo yan. 'Di ba? So, hindi ka man lang ba nag-isip na yung partner mo napakabata pa? Possible na pwede kang iwan, possible na pwede kang pabayaan. Di ba? So, alam ko naisip mo yon. Nagpakatanga ka lang. Tama? Nakakatawa pero totoo yan. Kasi lahat naman tayo nagiging tanga pagdating sa pagmamahal, eh, which is true. Di ba? Para sa atin lahat yon. Masakit ako magsalita, yun ang katotohanan. Pero bakit kita ginaganyan? Kasi ang tao kapag nagkamali yan, pag hindi mo sa kanya sinabi yung totoo, hindi yan matututo. Di ba? Kung totoong advice ang hinahanap mo, dun ka sa taong kapag nagsalita, totoo, masakit magsalita. Kasi totoo yun. Ngayon, kung ina-expect mo sa akin, na kakampihan kita, na ay okay, ganito, ganito, ganyan, na kumbaga makikisimpatya ako sa'yo, hindi advice ang hanap mo. Kakampi, kausap, karamay. Tama? Ang purpose kasi ng advice eh, to make a precise decision, kumbaga. Kailangan kang gumawa ng matinding desisyon na hindi mo pagsisihan kapag nanghihingi ka ng advice. Okay? Maghanap ka ng kakampi, problema hinahanap mo, hindi solusyon. Tama? So yung bata, walang kasalanan yan. So sabi ko nga, sa isip mo, sa una, mahirap yan. Kasi nga, you are single mom, tama? So kapag nailuwal mo na yung bata, sa una lang mahirap. Kapag naumpisan mo na yan, tuloy-tuloy yan. Although mahirap, pero makakahanap at makakahanap ka ng paraan kung paano mo buhayin, paano mo alagaan ang batang yan. Tama, mali? Sabi nga, di ba? Bakit? Alam ng nanay niya. Nakakapili ba yung nanay niya, yung bata na yan ang magiging nanay at tatay niya? Di ba? Hindi. Kayo yung gumawa niyan eh. Hindi mo kailangan ipalaglag yan. Maraming mga babae na gustong magkakaanak pero hindi nila nagagawa. So you are very blessed, no? Na meron kang anak na nabuo sa tiyan mo. Tama na. So hindi mo kailangan yung lalaking ganyan. Hindi mo kailangan yung lalaking walang paninindigan. Hindi mo kailangan yung lalaking sarap lang ang kailangan. Okay? Ilan na ba anak mo? Ay, isa. Sorry, sorry, sorry. Anong trabaho ni baby Kayron?
Waitress po.
Waitress.
Waitress.
Oh. Sa catering kayo nagkakilala.
Ah, hindi po.
Saan kayo nagkakilala?
Facebook. <laughs>
Saan kayo nagkakilala? Hindi, okay lang naman eh.
Sa Facebook.
Ganun ang generation ngayon. Huwag kang mahiya. Normal yun. Diba?
Ang ingay ng aso.
Ganito yan na, baby Kayron. Blessed ka dahil nagkaroon ka ng ganyan, no? Hindi yan kamalasan, hindi yan problema. Challenge yan para sa'yo. Blessing, kumbaga. Okay? So, hindi mo kailangan matakot. Sasabihin naman ng ibang tao, huwag kang mag-alala. Normal yun. Kung ano sasabihin ng kapitbahay mo, kamag-anak mo, hindi mo kailangang makinig sa kanila. Sa'yo yan. Someday kapag naging doktor yan, naging pulis yan, naging successful na businessman yan, hindi yan kanila. Sa'yo yan. Okay? So, wala ka namang dapat ibang sisihin, kundi yung sarili mo. Tama? Eh, masarap eh. Ganon-ganon ng mata, oh. Di ba? So, ganito. Sabihin ko sa'yo, Kayron, no? Being a single mom, walang masama makipagrelasyon, walang masama makipag-entertain ng kapartner. Okay? Because we also a human. Kumbaga, meron tayong nararamdaman, meron tayong emosyon. Tama? Pero being a single mom, dapat manigurado ka. Dapat magkaroon ka ng matinding proteksyon sa sarili mo. Pwede naman mag-ana-ana eh. Pero huwag ka magpabuntis, oy. Tama? Hi, Ate Jackie. Kapag alam mong lalaki walang paninindigan, kapag ang alam mo ang lalaki hindi desidido, huwag kang mag-attempt na okay lang. Kapag ang lalaki nagsabi yan, "Ipapasok ko ba? Ipapasok ko ba?" Na, huwag kang maniwala. Huwag kang maging tanga. Kung pumayag ka, tanga ka. Oy, ako lalaki din ako. Alam ko yan. Ilang taon ka na ba? Senyas ka lang dyan, huwag kang magsalita, maingay ka eh. Oh, you are only 24 years old. I'm 31 years old. Marami nang dumaan sa palad ko. Ay, Hindi totoo. Bago ako nagkaroon ng asawa, sabi ko nga hindi naman magiging ganito yung content ko kung hindi ko naranasan yan. Ang taong nagsasalita, hindi niya masasabi yan kung hindi niya na-experience yan. Tama? Ibig sabihin, lahat ng nangyayari to, galing to lahat sa mga pagkakamali ko. Kung hindi ko man natin naituwid yan sa sarili ko, ngayon ituwid ko sa pamamagitan ko at ma-share ko sa ibang tao. Guys, hindi tayo malinis lahat. Tandaan niyo yan. Ako, hindi ko sinasabing malinis ako. May pagkakamali din ako. Sino nagsasabi dyan na malinis? Sige nga, akyat dito, harapin mo ako. Baka pagbuklat ko niyan, mas maitim pa sa akin yan. <laughs> Di ba? Ay, nako. So, ganun pa man, you don't need to worry. Ha? Hindi mo kailangan mag-worry. Normal yan sa buhay ng isang tao. Okay? So, yung lalaki naman, kapag sinabi niya na makipagbalikan or what, no. Hindi mo siya kailangan. Okay? Kapag nawala ka, hindi ikaw yung nawalan. Maswerte ka. Bakit? Maswerte ka dahil nawalan ka ng problema. Maswerte ka dahil nawalan ka ng sakit ng ulo. Pares kayong gumawa, tapos ikaw lang lalaban. Tawag dyan katangahan. Pares kayong naghirap eh. Pares kayong nagplano. Pero ikaw lang yung problemado. Kasi hindi naman mangyayari yan kung hindi nyo pinag-usapan yan eh. Ipasok ko ba? Ipasok ko ba? Mga tanga. Totoo, tama? Yes or no? Yes. Wala kang magagawa. Yes talaga yan. Hindi, dinadaan ko lang yan sa ganong klaseng way, guys. Pero kasi, totoo yan. Nangyayari at nag-i-exist talaga yan. So, pagdating naman sa partner mo, hayaan mo. Okay? Huwag mo nang hayaan dagdagan pa ang problema mo. Nandyan na yan, harapin mo yan, panindigan mo yan. Masusurvive mo yan. Tandaan mo, walang binigay na problema sa atin yung Panginoon. Okay? So, if you have a problem, don't problem the problem. Because every problem has its own solution. Okay kayo, English walking dollar? Totoo, di ba? Ang problema may solusyon yan. No? At makukuha mo yung solusyon ng problema na yan kapag gumagalaw ka, nagsisipag ka, samahan mo ng dasal siyempre. Hindi mariresolba ang problema kapag hindi ka gumagalaw. Tandaan mo yan. Parang business yan eh. If you want to success, you need to sacrifice.
Tama? Kailangan mo magsakripisyo. Kailangan mong gumalaw, kailangan mong kumayod. Ay, Miss Aki, Kumari Sharon. Ganun yun. Okay? So you are not the only one na nagkaka-experience ng ganyan, no? Maraming kababayan na naka-experience ng ganyang bagay. So ikaw, single mom, hindi ka pa natuto. Oo. Pumalya ka na sa una, pumalya ka pa sa pangalawa. So ang tawag sa'yo, tanga. No? Hindi kita iniinsulto. Hindi kita sinasaktan. Okay? Gusto ko lang maintindihan mo kung ano yung ginawa mo. Kay Ron.
Yes. Okay po.
Kay Ron. Hindi kita iniinsulto, hindi kita sinasaktan, hindi ko binababa ang pagkababae mo. Sinasabi ko yan sa'yo para maintindihan mo o ma-realize mo yung mga pagkakamali mo. Okay? Kasi ikaw mismo sa sarili mo, pagkakamali mo yun, pagkukulang mo yun. Bakit? Hindi ka nanigurado, pumayag ka sa gustong gawin niya. No? Sabi ko nga sa'yo, okay lang maganon, okay lang. Okay lang yan. Alam mo yun? Hindi totoo. Okay lang yan. As long as alam mo yung ginagawa mo. Kasi totoo, yung tao, pagdating ng pangangailangan at hindi na mapigilan at gustong-gusto na talaga, mangyayari at mangyayari yan. Ngayon, nasa iyo kasi yun kung alam mo madidisgrasya ka o hindi. Alam mo madidisgrasya ka, pumayag ka. Di ba? So, the next time, no, alamin mo kung saan yung pinaka-safety mo.
Mm.
Kung alam mong desidido, kung alam mong karapat-dapat, edi kahit na anong gawin mo, okay kayo. Kung alam mo namang kaya bumuhay ng 10 anak at, di ba? Yung may paninindigan, kahit na pag sinabi niyang luhod, luhod agad, siyempre. Di ba? Pag sinabi niya na talikod, talikod agad yan. So, ganun lang kasi. Alam mo kasi ganito yan. Sa mga lalaki, no? Kapag nagsasabi ng lalaki, kapag napapansin mo yung lalaki una pa lang, pinapakita niya yung kabaitan niya, lahat ng magaganda sa kanya. Kasi walang lalaki na ipakita sa'yo yung mga kamalian niya kapag hindi ka pa nakuha. Okay? Try mo makakilala ng lalaking basagulero. Kilalanin mo lang, pakisamahan mo lang. Yung mga alam niyong lalaki mga basagulero, baka hindi nyo alam, mas mabait pa yan sa mga boyfriend yung mas babait na akala nyo sobrang bait.
Yung boyfriend mo na nagpapakilala sa'yo na mabait.
Una lang pala.
Baka pakitang tao lang yun, ganun. Pag sinasabi na, hindi, mabait ako, hindi ko kayang gawin yan. Maniwala ka sa akin. <clears throat> Hindi, lahat kami mga lalaki. Oh. Ako guys, alam niyo ugali ko. Kapag gusto kong sabihin, sinasabi ko. Bahala ka kung ma-open ka. Hindi mag-rebat ka kung gusto mo. At least ako, alam ko yung ginagawa ko. Ganun lang yun. So, balik tayo sa topic. No? Pagdating sa bata, problema talaga yan. Una sa lahat, financial. Diba? Tama? Pero <clears throat> gawin mong inspirasyon yung anak mo, gawin mong lakas yung anak mo. Kaya mo yan. Try mo kapag ginagatas na yung anak mo. Makabili ka ng isang gatas, hindi mo mamalayan, sunod na linggo, sunod na buwan, makakabili ka na ulit. Yung wala kayong kinakain, makakabili ka ng pagkain, mamamalayan mo, may pambili ka na ulit. Ganun yung cycle ng buhay. No? May problema tayo, pero nagagawa natin ng paraan kung hindi ka tamad. Okay? In short, walang problema na hindi nalulutas. Lahat nalulutas yan. Okay? So, hindi mo kailangang ipalaglag yan. Hindi mo kailangang ipatanggal. Okay? Kung ipatanggal mo yan, patakpan mo yung ano mo para hindi bumuka, ha? <laughs> Hindi, kasi nga, thank you, kumare. Hindi ah, pinapatawa lang kita. Hindi mo kailangang ipatanggal yan. Tandaan mo, may sarili kang isip. May sarili kang desisyon. Hindi mo kailangang makinig sa kanya. Dugot laman mo yan. Okay? Klaro. Anong masasabi mo sa sinasabi ko? Salita ka, okay lang. Kahit na mag-rebat ka or what, walang problema yan. Salita ka. Wala ako sa CR, guys. Nasa bodega ako. Dami lamok dito.
Okay lang po, okay.
Anong masasabi mo sa mga sinabi ko sa'yo?
Okay. Actually, kaya mm, hindi ko naman talaga ipapalaglag to. So, need ko lang talaga ng advice kung ano ba talaga yung right kong gagawin. Kaya ko naman mag-isa. Kaya ko nga sa isang anak ko.
Oo nga, kaya mo nga mapatirik ng mata mo na mag-isa mo lang, eh. So, ganun pa man, congratulations dahil nagkaroon ka ng blessing o supling. Sabi ko nga, maraming mga babae na gustong magkakaanak, hindi nila magawa. Okay? So, ikaw napakaswerte mo. So, yun lang gagawin mo. Panindigan mo, alagaan mo, palakihin mo ng maayos. Blessing yan. Okay?
Kaya ko naman kahit wala siya. Kasi nagiging sakit din naman siya ng ulo.
Mm. Sakit ng ulo, pero sarap, sarap sa ano, no?
Nadisgrasya. Kahit pala gumagamit ka ng control, wala. <laughs> Lalo madisgrasya ka.
Ay, sabihin mo mag-seminar siya sa akin ha, para ma-perfect niya. Okay? Ay, Spice Girl.
Ay,
Oo. Sa mga hindi pa guys alam yan, mag-seminar kayo sa akin. Okay, thank you so much ha, Baby Karen. Maraming salamat.
thank you po.
Bye-bye. Si LJ talaga patawa-tawa ba?